Oy guys, manihapon ta og binignit, guys. Oh, kay nagpuasa man ko, guys. Di sa ko mukaon og kanon kay nagdiet ko. Kay tambok na kay si hmm? Hmm? Oh, tambok na man oh. Pang wrestler na ni. So tambok naman kita. Mag-diet ta, binignit akong kaunon. Karon rasad ni. Kay di magsilbi eh, sige lang hukaw kan o nakadako nakadako man noon ko, so kani lang sa kay may ni naa man ni kamuti, may saging, may gabi ug uban pa. So mao lang sa ni atong kaon ron. Mag puasa. Pawahin akong puasa, guys. Di ba ang puasa sa uban? Inigkuan man. Atong niaging adlaw man sila magpuasa. Atong niaging adlaw ako nagpuasa. Ang ako ang po, ang akong buhaton is hi.
Kasi katabi mo diya.
Ha?
Kasi katabi mo diya.
Akong katabi?
Oh.
Akong kaugalingon. <laughs> Naibong na akong tatay diri, naibong akong tatay kinsa kuno akong katabi. Lisod na mag-vlog ta oy. Lisod sa kanang mag-vlog ta oy, mura ta mag-istorya-istorya ay so. Mura tagkuan kita rang usa mag-istorya-istorya sus mag ma-violation man kataan ni oy. Mangaon ta og tamis paglikay sa tambok. Harita pa dong tamis, manambok kitag maayo. Guys ko. Hmm. Kani guys. Kauyon gid mo sa lasa ni guys. Wa pa man ko natagbaw itong niagi, so nagluto ko nagtiwas karing gamay, guys. May na lang ni guys. Sayang man sad gud kayo kung di makaon ng ubang puta, uban nga ingredients nga sobra, guys. Unsaon pa man na. So nakalugar man ko, kay wa man ko katarog kaon last day. So ako na lang gitiwas. So mga to, kaon na ta. Anhi lang ko kutob, guys, kay mao pa man gud ko mukaon, guys, nga makaatubang og video. So while mukaon ko guys, ako lang sa off atong video ha. Kay di pa kay nako ma kuan. Kay maklaro ang akong hungit, dako kay kog hungit ko sa tinuod lang, dako-dako jud kog lamoy. Mao na nga kung mo lamoy nako off video sa ta. Basin sa sunod madana ni, di ba? Bye guys.